Latan tayo mga idol. Uh, lupet mga idol. Oh. Ayun, magtutulak tayo ngayong araw na to mga idol. Naplatan. Yun. Yo mga guys, ayun. Whew, mahaba-habang lakaran ito mga idol. Lupit oh. Grabe. Mamaya ulit mga idol dahil magtutulak na naman tayo. Yun, lupit oh. Ingat kayo mga idol. Iyo mga idol, ito na mga idol, dahil nabutas yung mga gulong ko mga idol, kaya dinala ko siya sa vulcanizing shop mga idol. Sobrang uh, lupit mga idol. Naipit pala yung interior ko mga idol, lupit. Ayun, sinuwerte tayong araw na to mga idol, dahil nabutas yung gulong natin mga idol. Ayun oh. Kasalukuyang uh, tinitingnan ni idol yung ating uh, interior mga idol. Yun, lupit oh, kung may butas pa.